Good morning mga followers dyan nga naman nanood. Guys, bili ako, ano to? Anong tawag nito? Bumili ako ng ganito kasi uh, na-curious ko kung anong, anong prutas to. Mm-mm. Pero, ah, ang tawag nila kasi strawberry apple. Pero ang lasa niya parang apple, pero maliit lang siya na hindi parang hindi siya tumubo. Para siya para siyang cherry, guys. Mm. Mm. Basta apple talaga. Lasang apple. Mm. Mm. Don't forget to like my video and subscribe. And thank you guys for watching. And see you in my next vlog. Mm. Masarap, guys. Ang maliit na apple. Pero ang tawag ito ay strawberry apple daw. Mm. Na-curious na ako kaya bumili. Akala ko kasi makopa. <laughs> Hindi pala. Mm. Mm. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo, guys. Paki-message, paki-comment sa section ko para malaman at malaman ko kung ano talaga ang pangalan nito. Hindi ko kasi alam. Bumili lang ako nito kasi curious po ako kung anong pangalan nito. Yung kinain ko, para siyang maliit na apple. Mm. Mm, ang lasa niya, ganun din. Mm. Masarap siya. Mm. So that's all for today. Thank you guys for watching. P M me kung anong tawag nito sa comment section. Bye-bye!